Ayan, magagawa tayo ng pagapangan ng gagamba. At tayo'y maglalaban mamaya. Parang maikli ron.
Kaya po, ayos po yan.
Maikli nga.
Di kaya po yan lahat.
Hindi naman pwede yan.
Ano?
Yan, magagawa tayo mga idol. Oh. Tabi tayo, tabi dyan, tabi dyan. Ayan, maganda na. Ayan, nakikita nyo po maliit na tapos malaki itong dulo. Ginagaya lang natin yung napanood natin na maganda paglabanan to ay. Atin lang pikikinisin itong banda dito ay. Pwede na to. Oh. Abangan nyo kung kwan. Papagapangan natin to mamaya. Okay. Ayan, tatry natin pagapangin kung effective ba itong ating ginawa. Magandang pan... Uy! Uy! Wait lang. Ah.
Tingin.
Ayan oh. Kita nyo guys. Ganda. Gandang paglabanan nito.
Labanin, labanin. Oh. So, saan po na yung isa na paitay?
Ah, diba? Ganda. Ganda na gapangan mamaya. Papalabanan natin yan. Huwag subuin.
Wow. Wow.
Yan, sobrang liksi. Yan oh. Yan, nagagawa tayo ng magandang pagapangan niya. Yan, ganyan lang man po magawa ng kwan, ng pagapangan o labanan ng gagamba. Sundan nyo lang po, napakadali lang. Basta may kawayan kayo o kahit anong kahoy. Ayan o, tala.